Hello guys, ngayon pupunta kami ng Jose Reyes check up, tsaka bukas MRI. So bumabiyahe na kami. Papunta Jose Reyes kasi check up, tapos bukas, ayun, MRI. Bumabiyahe na kami. Papunta na kami sa Jose Reyes. See you later, guys.
It's not up to me. Thank you.
Harry! You want us to leave our daughter here with you?
What did you just call me?
We are going to miss the plane!
Did you just call me your daughter?
If that's what she wants. Well, is that what you want? You want to stay here with me, Sonny?
Yes.
So, andito muna kami sa SM kasi 1 PM pa start ng check up. So, ayun, so kakain muna kami ng mama ko. Ayan. Kakain kami sa ano, Food court.
Food court.
Ayan. So, see you later.
Asan kang SM?
I don't know.
<laughs> SM San?
Fernando?
<laughs> Layo-layo po sa Fernando. Napunta na dito.
Saan bang SM to?
Ay, Pampanga.
<laughs>
San Lazaro Road. Teke,
SM San Lazaro. Ang bango.
Bango. Ayun yung food court. Pakita mo yung
Food court. So, ayun guys. Yan. Kakain na kami guys. Bye! Char.
You, you, you. Hey, eh. <laughs> You, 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 you. Puso ko'y. Dali, taas ka ulit, tas bibidyoan kita. Tapos pagbaba mo,
Wait lang.
Tapos pagbaba mo, titiktok kita ng ang puso ko'y. Ha?
Malapit na kami tawagin sa surgery room. Pang number 1 kami. Naghihintay na lang kami mag alauna. Mag 1. Pag nag-1 na, magtatawagan na.
<laughs>
Waiting na lang kami matawag.
Kaya yung TV-TV na yung sinisilip-silip namin. Yung card natin.
Ano daw pala?
Okay, see you later, guys. Bye.
Done check up nga po pala. Maraming salamat nga po pala dun sa nagpatuloy dito sa amin. Kasi po maagang maaga po yung schedule ng MRI niya. Ngayon po nakituloy muna po kami sa kaibigan ng kapatid ko. Nakitulog muna kami. Kasi kailangan 5 a.m. na doon na siya sa ospital. 5 a.m. po kasi yung schedule niya for MRI. Sana po wala na makita sa kanya mga tumor sa ulo. Sana po clear na po ang lahat para po makapag-proceed po siya ulit sa next na gagawin namin sa PCMC. Yun lamang po, hindi na po ako makapag-video kasi delikado po yung lugar, bawal po ang cellphone. Ayan po, done na po ang kanyang MRI. At ayan nga po, pauwi na kami ng Bulacan. Happy siya kasi hindi siya nabigyan pampatulog. Pampatulog. Kasi nga po before na MRI niya ay kailangan pa siyang lagyan ng anesthesia. Ngayon po nakayanan niya na dahil okay naman na po siya. Lamang guys, maraming salamat.